So yun guys, good morning. Araw po ng Sabado, nandito tayo ngayon sa may yan, Divisoria, sa may MB Santos at Santo Cristo. So yan, ito po ang sitwasyon ngayon dito sa Divisoria guys. Yan, maluwag no. Wala na yung pakalat-kalat na mga vendor. Andito na yung mga vendor sa yan, kabilang side, gilid ng Divisoria Mall. Ayan po yung Divisoria Mall. So dito na. Yan oh. So, ang dami mga tauhan ng City Hall oh. Nag-iipon-ipon sila. So magki-clearing siguro sila. So malaking kaibahan talaga noon ng unang administrasyon. So luwag hanggang doon yan sa may Juan Luna na yan oh. So dito kami sa may Pulgueras. So dito mga hawker. Ang ano to, mga City Hall. Ito yung Pulgueras oh, dito. Nasa gilid sila, may mga linya na yung kanilang tindahan, hindi nila pwede lumagpas. Yan. May guhit na. Yan, kabilaan yan, may guhit. So kasama ko yung anak ko ngayon, no? So bumalik tayo ulit ngayon dito. So tagos natin ito sa may Recto. So ngayon maraming tao dahil Sabado. Makakadaan na yung mga motor dati. Tambak to ng mga kuliglig dito na nagkakarga ng mga prutas. So ngayon wala na sila na. Hindi nila pwedeng pumarking dito. Mga tindahan na lang. Yan, di ba? Maganda tingnan. Talagang disiplina na sila ni Yorme Isko. So, yan o. Yan. Ganon kaganda ang Divisoria ngayon.
Blueberry yung prutas? Ha? Ay, may mga prutas. Ayaw ni Mama yung strawberry, iba kasi lasa eh.
Dito pa mahawak sa gilid. Yan o. Ito yung prutasan.
Blueberry. Yan ako, blueberry.
So, di ba ganda?
Di ba blueberry?
Malaya yung mga tao makakalakad sa daan kasi maluwag. Walang nakakaharang na vendor, mga kuliglig, mga kariton.
May prutas oh.
Di ba? Ito yung mga hawker.
Ano, bibili tayo?
Yan. Kalat sila ngayon kaya walang vendor dito na pagala-gala.
Ah, bibili tayo blueberry.
Yan, nakakapasok na yan pati yung mga single. Dati hirap na hirap sila rito eh. Yan. O, di ba? O, di ba? Ito, ang guhit na yan, oh, yan. Dito kasi, puno to dito. Di ka makadaan basta-basta dito dati. So ngayon, oh. Marunong pala sila sumunod sa ano eh, sa patakaran ni Yorme eh. Kasi pag hindi sila sumunod, wala silang kuan, layas talaga sila rito. So tingnan niyo naman guys dito, oh, ito yung Recto. Yan, tagos yan doon ng Carmi Planas. Yan yung Recto na yan, oh, tingnan mo gaano kaluwag. Ayan oh. Yan. Yan, dito yan, hanggang dito yan. Yan. Yan ang Divisoria ngayon. Ganun kaluwag. So yung mga tricycle, okay lang yan kasi umalis naman yan sila dyan. So ito lang yung ano kasi may nagbababa ng kuan. Pero sa gabi bawal sila rito. Yan. Ito yung update ngayon dito sa Divisoria.
Linis ah.
Linis-linis ngayon, di ba? Bagong tambak pa yung ano, malinis. Walang nanggigitata. Dati po, grabeng baho dito. Kasi tuwing umaga dito is ini-sprayhan ng bumbero. Yung Jollibee, under repair na. Oo. Ayan. Ayan. So ngayon mga idol, kami ay pauwi na, no? Galing kami ng Bagong Tulay. So nag-live tayo doon kaganina. Ayan, Santo Cristo Street ito. Ayan. So ito Santo Cristo na to. So wala na yung mga payong. Ganun din sila, may mga guhit na oh. So dito tayo na. Ito Santo Cristo to. So may truck na kakaharang. Sana may nagagalit na. Yan. Pati dito may guhit na rin sila. So ang gagawin namin guys, mabili lang kami ng mani, no. Oh, kita niyo yung guhit guys, oh. Yan, ganun ka ano ngayon dito ito Santo Cristo ito. Hanggang dulo to sa may Divisoria Mall. Ang kung tagusin mo to, Divisoria Mall.
Yan, sumusunod din pala sila. Talagang kulang lang talaga sa pangil yung namumuno nung mga unang administrasyon. So ngayon si Isko na yung namumuno. So sumunod-sunod sila, takot silang matanggal sa kanilang pwesto. So yun lang muna ang update natin mga idol, no?